Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay nakauwi ko lang pala galing eskwelahan. So pero gaganina pa. So it's eight P M na po. So ayan po, at saka kumain na rin po ako gaganina at saka naglinis na rin ako. So ngayon pala guys ay may sasabihin pala ako sa inyo. So ayan po, so bago na naman ulit yung account ko dun sa Facebook. Nagpalit ulit ako ng account doon sa Facebook bago. So ayan po. So ito guys, papakita ko sa inyo. Kasi yung sa isa kong video na ano, nung pinakita ko sa inyo sa Facebook yung account ko, iba. So ayan po, ngayon ay nagpalit na ako ng bago. Bagong account sa Facebook. So ito papakita ko sa inyo guys. So medyo guys, so itong sa YouTube channel ko, ay ito pa rin talaga yung account ko. Wait lang, ano ba yan? Ito pa rin talaga yung account ko. Ayan, papalitan ko na rin sa YouTube channel ko. Yan, kasi nagpalit na kasi ako ng account sa Facebook guys, eh, bago. Yung mukhang sixteen years old ako. So ito pa lang yung mga video ko guys, ayan pa lang. Ito yung birthday ko guys, ayan, twenty views na, tsaka one like, tsaka two comments. Tsaka ito pa, binidyoan ko yung handa ko. Tsaka ito yung sa birthday ni Baby Chang. Tsaka ito yung ano, yung nag-video tayo, ten views. Ayan. Inuubo ako. So ito na guys, papakita ko na sa inyo yung account ko sa Facebook bago. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan, nasaan na kaya yun? Nasaan? So ayan na yung account ko guys, ayan na. So ayan na yung account ko guys, bago na. Ayan, bago na yung account ko. Ako yan guys, ako yan. Nako, ito na guys, papakita ko na sa inyo. Ayan na guys. Ayan na yung screen ng account ko guys sa Facebook. Ayan. Ayan guys, oh. Ito naman din yung birthday ko guys. Ayan, ayan yung birthday ko. Tsaka ito yung screen ko. So may nag-comment pa talaga sa akin dito sa Facebook. Ito, papakita ko sa inyo, babasahin ko sa inyo ah. Ito. Ayan oh, kinoment niya, kinoment nila ano, ah, kinoment pala nila sa akin. So ito. Pogi naman ni Kuya Dave. Sabi ni daddy ko, pogi naman ni Kuya Dave. Tapos ang nakabasa naman dito na si Tita Cherry, marunong ka na magpalit profile Kuya Dave. So gwapo naman. <laughs> Tsaka kinoment ko naman sa kanila ay para po mukhang sixteen years old na po ako. Sa susunod, sa susunod po, seventeen years old na po ako. Magpapalit ulit ako. So ayan po. So sa susunod ulit, sa next year ulit, magpapalit ulit ako ng account sa Facebook. Sa ano, ah, lagi years lang. eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Yun lang lagi. Sunod-sunod na taon, papalitan ko ulit yung account ko sa Facebook. So ayan na yung account ko. Naka blue corner lang ako eh. So nakapang school na rin ako guys. So ayan no. Nakapang school ako. Naka blue corner pa rin ako. So sa susunod na, sa susunod na lang ulit pag nag seventeen years old ako, na magpapalit ulit ako ng bagong account sa Facebook. So yung naka-uniform na ako guys, at saka naka-I D ako, tapos naka may, may tag ako, may tag.
Ayan. So hanggang kasi ngayon ay wala pa rin tayong <clears throat> uniform. So lagi blue corner lang yung suot ko. Ayan. So tsaka papalitan ko na rin ang account doon sa YouTube channel ko. Yung ganun din katulad sa Facebook. Ayan. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date pa lang po ngayon, it's October seven na. So pero sinabi na natin gaganina yon. October seven, it's Monday. Ayan. So malapit na rin po mag-undas. Ayan, dadalaw ulit kami kay Loloka. Bye, yun lang. Sinabi ko na pala.